Sa loob ng maraming siglo, naging bahagi na ng kulturang Pilipino ang kwento ng aswang. Isang misteryosong nilalang na may kakayahang magpalit ng anyo, lumipad sa gabi at sumalakay sa mga walang kamalay-malay na biktima. Ngunit sa kabila ng pagiging alamat nito, hindi mabilang ang mga ulat ng tunay na engkwentro sa iba't ibang bahagi ng bansa. Bakit tila laging may pagtatakip kapag may mga ganitong mga kaso? May tinatagong lihim ba ang gobyerno tungkol sa mga aswang? At kung mayroon nga, ano ang dahilan nito? Sa videong ito, tatalakayan natin ang ilang historical records, testimonya at mga posibleng ebidensya na magpapatunay na maaring hindi lamang mito ang aswang, kundi isang matagal ng sikreto na ayaw ipaalam sa madla. Samahan niyo po ako sa isang malalimang pagsisiyasat sa katotohanan ng aswang sa Pilipinas. Ako, si Kuya AP, at ito ang Kwentong Pinoy.